Overload shawarma for only ninety-five pesos at maraming toppings yan syempre. At meron nga rin pala sila ditong pita shawarma for only ninety-five pesos, eh buy one take one na. Napakasolid nga ng mga shawarma nila dito. At dito nga lang yan sa A N L Shawarma House since twenty twenty pa. At located nga sila sa Lakandula Street, Wakas, Tondo, Manila. At talagang dinadayo na nga sila dito sa Tondo. At ito nga pala yung mga menu nila. In-screenshot nyo na lang mga tol para makapili kayo kung anong pwede nyong orderin bago kayo pumunta sa kanila.
Saan yung manok ko? Sa bag? Nasa bag?
Ano ba sikreto para sumarap to?
Kaya yung braso mo kita. Ayun. Ganito na sana, biglang lumutang yung braso ko sa'yo.
Ayan o. Yun o.
Meron naman akong kono. Sa babae pa rin.
Baka solid niya mga tol. Oh. Sa mga mahilig sa shawarma dyan. At saka sa baka meron dyan mga single oh. Wow!
Kinuha mo.
Tayo tayo dyan. Oh? Oops! Baka may mga single dyan, oh, mga tol oh. Yun oh.
Dahan-dahan lang, tol.
Mga boss, no?
Hmm, one.
Isa lang, yan.
Ah, okay. So yun, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa A N L Shawarma House na since twenty twenty pa, no? So dinadayo nga rin sila dito dahil sa masarap na shawarma nila dito. So etong in-order nga natin is yung ninety-five pesos nila na overload. Ayan, no? At hindi lang yan, dahil dinadayo nga sila, meron nga ako nakasabay dito na customer na pinuntahan pa tong shawarma nila dito. So ano pang hinihintay natin? Tikman na natin to. No? Hmm, ano ba? Napaka-solid. Sulit na sulit ko sa ninety-five pesos dito. Sarap.
Yun, vlog, vlog.
At syempre, meron nga rin pala sila ditong pita shawarma. Ayan, no? ninety-five pesos, eh meron ka ng buy one take one. Ayan. Ang in-order nga natin is yung large nila. At yung regular naman nila dito is seventy-five pesos, buy one take one na dun. So, tikman na rin natin to mga tol. Yun, no? First bite.
Yay!
Mm. Oh.
Ya, anong pangalan mo, ya?
Napakasarap din nito. Mm.
Kuya Mark, sikat ka na, Kuya Mark. Ya, anong pangalan mo, ya?
Napakasolid na ito. Tsaka hindi tinipid sa laman, tsaka sa gulay. Ayan.
Ya, anong pangalan mo, ya?
Go!